Magandang gabi mga kaibigan. Ako nga pala si D J Niko at nandito na naman tayo sa isa na namang kwento ng pag-ibig. Isang kwento na siguradong tatama sa inyong puso. May nagpadala ng sulat at ang pamagat ng kanyang kwento, Hindi Ako 'Yung Pinili. Isang kwento ng paghihintay, ng pag-asa, at sa huli, ng sakit na hindi inaasahan. Pakinggan natin ang sulat ni Arham. Dito lang sa new segment ng Ghostwave Music, ang Ghostwave Radio. Dear D J Niko, hi po. Tawagin niyo na lang po akong Arham. I just really wanted to share this story. Not to blame anyone, but to finally let it out. It's about Sarah. College pa lang kami nung naging close kami. And honestly, at first, I really didn't think much of it. But the more we talked, the more I got used to her presence, the more I realized I liked this girl. Pero syempre, I kept it to myself. Natakot ako eh. Yung fear na once I confess, baka mawala yung friendship, yung comfort, yung lahat. So, I stayed. Quiet. Always there for her, pero never umaasa ng kapalit. Until one day, I decided to take the risk. I wrote her a letter, handwritten pa talaga, just to make it feel personal and real. After three days, she replied. And D J, hindi ko in-expect ang sagot niya. She said, I like you too, but I'm not ready. But I'm confused. But please don't leave. So I stayed, as a friend, as her safe space, as someone always one call away. Pero ako, unti-unti akong nauubos. I kept hoping na baka one day, magbago isip niya, na baka ma-realize niya na ako rin pala. But then, she started replying less and less. Until one day, wala na. No message, no goodbye, wala. Then I saw a post. May kasama na siyang iba. May caption pa, to new beginnings. Ang ironic, no, D J? She got her new beginning. Pero ako, naiwan sa ending namin na hindi man lang nagsimula. Hindi ako galit sa kanya. And honestly, hindi rin ako galit sa sarili ko. I just wish na sana kahit once, pinili rin ako.
Ngayon, I'm slowly healing. May mga gabi pa ring mahirap, lalo na pag tahimik ang lahat. Pero at least, I can finally say it. Naikwento ko na. Salamat, D J Niko, for listening. Even if she never comes back, at least, may nakinig. Arham. Arham, thank you, brother, for trusting me with your story. Alam mo, ang bigat ng sakit kapag tahimik lang ang laban mo. Yung tipong ikaw lang ang umaasa, habang yung taong inaantay mo, hindi man lang alam kung gaano ka nasasaktan. But let me tell you this. Just because she didn't choose you, doesn't mean you were never enough. Minsan, hindi talaga pareho ang timing. And sometimes, people only come into our lives to teach us what kind of love we truly deserve. And Arham, you deserve the kind of love na hindi mo kailangang ipaglaban mag-isa. The kind of love na hindi mo kailangang tanungin kung may pag-asa pa. Yung pagmamahal na pinipili ka, araw-araw. Ang sakit mawala sa'yo ang isang taong matagal mong minahal, lalo na kung hindi mo naman talaga siya nakuha in the first place. But I promise you, healing is not forgetting. It's learning how to remember without breaking. So keep going, keep writing, keep feeling, because in that pain, Arham, is the proof that you loved deeply and honestly. At para sa mga nakikinig ngayon, kung may Arham din sa puso nyo, huwag nyo sayangin ang taong kayang lumaban para sa inyo. Yakapin nyo habang andyan pa. And now, to honor Arham's story, ito ang isang kanta para sa mga hindi pinili, pero patuloy pa ring nagmamahal ng buo. This song is for you, Arham. Hindi Ako 'Yung Pinili. Only here on Ghostwave Radio.
Tahimik lang akong laging nasa tabi. Lahat ng saya mo, sinasalo ko rin. Bawat tawa mo, lihim kong iningatan. Kahit ako lang ang may alam.
Di ko sinabing ako'y nasasaktan, kasi mas pinili kong manatiling nandyan. At kahit na puso ko'y unti-unting napapagod, hindi ko kayang lumayo, kahit mas mabuti siguro. Kasi hindi ako yung pinili, ako yung iniwan sa gitna ng gabi. Ako yung laging andyan, pero di mo kailanman tinanong kung kaya pa ba. Ako yung naghintay habang iba na pala ang hawak mong kamay. Sa huli, natutunan ko ring tanggapin na hindi lahat ng nagmamahal ay pinipili rin. Ginawa ko ang lahat para manatili, kahit wala akong kasiguraduhan sa dulo. Nagbaka sakali kahit alam kong masakit, nasa puso mo baka ako lang ang bisita at panaginip. Ngunit dumating ang araw na tahimik kang nawala, at sa larawan mo may ibang kasama. Sobrang sakit pero wala akong karapatan, kasi hindi mo ako kailanman inangkin. Kasi hindi ako yung pinili, ako yung iniwan sa gitna ng gabi. Ako yung laging andyan, pero di mo kailanman tinanong kung kaya pa ba. Ako yung naghintay habang iba Pala ang hawak mong kamay. Sa huli, natutunan ko ring tanggapin na hindi lahat ng nagmamahal ay pinipili rin. Ngayon tinatahak ko ng daan mag-isa, bitbit ang alaala ng taong minahal ko sana. Hindi ko man nakuha ang tayo sa dulo, pero napatunayan kong totoo ang puso ko. Hindi ako yung pinili, pero ako yung totoo. Ako yung naghintay, ako yung nagsakripisyo, kahit di ako ang iyong minahal ng buo. Ngayon ako'y lalayo na, hindi dahil sa galit, kundi para makalaya na. Sa huli, kahit hindi ako ang pinili mo, ako pa rin ang nagmahal ng totoo.
Kung may kwento ka rin na gusto mong ibahagi, yung kwentong hindi mo masabi sa iba, pero sa amin, kaya mong ipaabot sa buong mundo.
Tahimik lang akong laging nasa tabi.
I-comment mo lang sa baba ng video na to o kaya i-send sa aming Facebook page.
Lahat ng saya mo, sinasalo ko rin.
Nasa description sa ibaba ang lahat ng links.
Bawat tawa mo, lihim kong iningatan, kahit ako lang ang may alam.
Baka ang susunod na marinig nila ay kwento mo na. At kung nagustuhan mo ang kwentong ito at ang awitin para dito, huwag mo kalimutang i-like, i-share, at mag-subscribe sa Ghostwave Music.
Di ko sinabing ako'y nasasaktan, kasi mas pinili kong manatiling nandyan.
Dito, ang bawat damdamin may tinig. Ako si D J Niko at ito ang boses ng mga pusong may kwento. Magandang gabi at ingat ka palagi.
At kahit na puso ko'y unti-unting napapagod.